Mapagpalang araw, kaibigan! Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Once again, February 14, araw ng mga magsisihibig, nagsisihirugan. No, yan. Ito yung kanilang moment. Huwag natin silang istorbohin dyan. Okay. Ang kabutihan ng Diyos, ang pag-ibig niya. Ang Diyos ay pag-ibig. Tayo'y natuto na umibig dahil ang Diyos ay unang umibig sa atin. Ayon sa kasulatan sa unang Juan 4. Nandun po yun, ano? Okay, kukunin ko yung Biblia muna, ano? Kukunin ko yung Biblia para mabasa natin. Ito, ang Bible nga hawak ko, ano? Basahin ko. Ang Diyos ay pag-ibig. Unang Juan 4:9. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang isugo niya sa mundo ang kanyang kaisa-isang anak na si Jesus upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Yes. Ito ang pag-ibig. Hindi sa inibig natin ang Diyos, kundi tayo ang inibig niya at isinugo niya ang kanyang anak, si Jesus, upang maging handog para mapatawad ang ating mga kasalanan. Kaya pala tayo natutong umibig dahil ang Diyos pala ang unang umibig sa atin sa pamamagitan ng pagsusugo ng kanyang anak na si Jesus upang siyang ihandog para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Ibig sabihin, lahat pala tayo ay makasalanan. Amen! Salamat sa Diyos. Tinuruan tayong nagmahal. Kanya lang, ang problema lang, inabuso ang pag-ibig ng Diyos. Ano po, mag-aalmusal ako, bigay ng Diyos. Salamat, Panginoon, sa almusal na bigay mo sa amin, ayon sa Mateo 6:9. Ama namin, nasa langit ka, in verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. So, pinakilala ng Panginoong Yeso Kristo ng ating kakainin araw-araw ay nagmula lamang kay God. Sa Diyos Ama na nasa langit na kanyang Ama, na ating Ama. Okay, makakapakinig muna tayo ng isang awitin.
Baka meron pa ano.
Mamaya, mamaya. Mamaya. Patapusin lang natin yan. Ayan, In Christ Alone.
Kain tayo, kaibigan. Pansit.
In Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are still, when striving cease, my comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, for our ones he came to save, till on that cross that Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on him was laid. Here in the death of Christ I live. There in the ground his body lay, light of the world by darkness slain.
Wala na. Sayang.
Sopas. Ilagay ko sa machine. Peanut butter. Ibalik Yun, sabi ng Huwag daw kumain. Pero yung ref, hindi nag-iinit. Saan nakalagay doon na kinain? Sa siya, college pala yun.
Sino?
Papa, si Sherman.
Amen! Amen! Okay, napakinggan niyo po yung Christ Alone, ano? Merong isang lyrics doon, napakaganda, no? In the power of Christ, I stand. <laughs> In Christ alone. Yan ang maganda. Mananampalataya ka na rin lang. Tumayo ka na kay Kristo. O, kanino ka patatayo? Yung iba eh, ang hirap patayuin kay Kristo. Bakit? Iba ang gusto nila eh, kay Satanas. O, kagaya ngayon, impeachment. Yung Senado, tumatayo kay Satanas. Ayaw nilang gumalaw. Ay, meron ng konstitusyon. Dapat silang gagalaw. Gumagalaw. Ayaw nilang gumalaw kasi nga sabi ni Satanas, huwag muna kayong gumalaw. Chiz Escudero. Makinig po tayo ng isang awitin pa. Ang title ay
Power of Love.
Power of Your Love. In song. Ayan.
Lord, I come to you, let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know the weaknesses I see.
Me will be stripped away
By the power
of your love. Holy Ghost, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will show you your spirit leads me on. The power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your will unfolds in my life, in living every day. By the power of your love. Holy Ghost, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Let your love surround me. Draw me to your side. And as I I rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. And I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. And I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love.
Amen.
Lord, I come to you.
Napakagandang awit, ano po? Power of love.
Let my heart be changed
Ganyang kalakas ang kapangyarihan ng Diyos. Sabi ni Pablo, Roma 1:16, hindi ko ikinahiya ang salita ng Diyos, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos.
with you, know you from the grave.
Power of love. To be saved. Basahin nga natin. <laughs>
Lord, I come to know the weakness I renew
Basa. Basahin natin Roma 1:16. Ayon kay Apostol Pablo, hindi ko ikinahiya ang salita ng Diyos, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya.
my life, believing every day.
Unay sa mga Hudyo, gayon din sa mga Grego.
Oh,
Amen. Yang salita ng Diyos, anong kapangyarihan? Ang sabi ni Pablo? To be saved. Siya mismo na taong makasalanan, pinakamasama, sabi niya. Pero na sumampalataya siya kay Jesus, naranasan niya yung kapangyarihan ng Diyos. Na ano yon? Kaligtasan ng kanyang buhay. Kaya nung utusan siya ni Jesus sa mga Hentil, ang sabi niya, iingatan kita. Yan. Ililigtas kita. Ano yan? Yung kapangyarihan ng Diyos. Amen! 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 God is good all the time. Okay? Song, The Love of God. Ang pag-ibig ng Diyos, 1:3:16.
So good, I almost can't believe it. Far beyond what hearts could ever dream. The The God who set the galaxies in motion, would descend to give his life for me. For what could make perfection bleed for sinners? What leads a king to pay so great a cost? All my life, my heart will sing the answer. Only the love of God. Singing, oh, how great is the love of God. He paid our debt on that rugged cross. For all our days we will sing our Savior's praise. How great is the love of God. It's so kind, it leads us to repentance. And it's so bright, the darkness has to flee. Hallelujah, it cleared my guilty sentence. For I was bound, but now I stand redeemed. For I could break the chains of any prison. What force could rob the power from the grave? What would trade my rags for heaven's riches? Only the love of God. Singing, oh,
Yung sinabi niya sa akin, sabi niya, sana sa bago niya pa sinabi yun, nandun na yan sa Sipa.
is the love of God. Our debt on that rugged cross.
Tapos, bago pa lang naman sila isang taon pa lang sabi niya, na ano daw siya,
For all our days we will sing our Savior's praise. How great is the love.
Na
nadismaya siya, o na-realize niya, oo nga, di ba, may ni Joel, ano, yung nangangatwiran pa siya tungkol dun sa dapat obligasyon ng Senado, pinangangatwiran niya.
Though I try, my mind can't comprehend. It's so high, too marvelous for words.
Dapat nga, siya yung isa sa lumalaban doon na magbo-vote sa Senado.
I could sing a million songs about and barely scratch the
Mag-ano siya na asikasuhin
si Joel.
surface of your
Oo, si Joel Villanueva.
This all my life, the
Nagsasalita si Villanueva.
Eh, di ba si interview si Joel, di ba?
banner I'll be waving, my anthem cry, no matter May come, and when I rise to walk the streets of heaven,
Iwas pusoy siya. Kaya Sabi ng tawag niya, sila yung kakikitaan mo, sabi niya. Kasi naano ako dun sa DM mo sa akin.
I'll still be singing this song.
Napaisip ako.
Pera lang yan.
Everything that
Huli ka mo, pera lang ang usapan yan.
Oo, kaya nga sabi ko, bahala sila
how great the
kasi, ano eh, nag-chat sila na
Kaya nga, ano yun? Corruption yung suba.
suba, kaya kasi
How great
sa meron siya, tapos meron sila ni Sa
Ubos! <laughs> Praise God! <laughs>
How great is the love of God? How great is the love of God?
Amen!
Thank you, Jesus.
<laughs> Ang totoo niya ng pag-ibig ng Diyos ay makikita mo sa Biblia doon sa 1:3-16.
3:16 for that.
Ayan. Sabi ng mga Bible scholar, ito daw po yung puso ng Biblia. John 3:16. Alam nyo, Tagalog and English version niyan, yan ay memorable, madaling may recite ng mga totoong Kristiyano. Yung totoong Kristiyano, nadaling ma-recite yan. Napakagandang ano yan.
The Lord so loved the world that he gave his only begotten Son,
I-memorize mo, English-Tagalog. Oh. Sa Tagalog po, ang ganito nakasulat. Oh. Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao na kanyang ibinigay ang kanyang kaisa siyang anak na si Jesus, na sino man na sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak sa impyerno, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos sa langit. Amen. Ayan po yung puso ng Biblia. Sige, hanggang dito na lamang. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Naway datnan kayo ng munting video ito na nasa maayos na kalagayan. Kaibigan, once again, like, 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 like. Share na, share na, na mag-share, share na. Ano pa, kayo mga nasharean ay mag-share naman kayo. <laughs> Hindi po ako pinanganak na singer. Pasensya na kayo, ano? <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang. Baka God is good all the time. God bless us all. Bye-bye.